Hi guys! Welcome back to my channel. So, eviction night nga. Grabe. Grabe talaga, guys. Masayang masaya tayo dahil ligtas ang DustBia, sina Dustin at si Bianca. Sila ang nangunguna na may pinakamataas na boto galing sa taong bayan. So sabi ng iba, ang lakas daw ni Bianca at ni Dustin sa taong bayan. Ang lakas ng DustBia. Kaya congrats, DustBia. Isang step na lang, aabot na kayo sa Big Four or sa Big Night. Kaya sabi nga ng DustBia, ilalaban talaga nila itong si Dustin at si Bianca sa hanggang Big Night. Kaya masayang masaya ngayon ang DustBia Heart. Ang yellow heart, yellow kasi yung color ng DustBia. Kaya congrats, congrats talaga, worth it ang paglaban nyo kasi ang lakas ng mga supporters nila. Ang nakakalungkot na hindi inaasahan, ang na-evict ay si Shuvee at si Klarisse de Guzman. Grabe, ang mga rants ng mga fans sa X or Twitter ay hindi nila matanggap na si Klarisse at si Shuvee ang natanggal. Kasi hindi din natin makaikaila na ang lakas din ng mga fans ni na River at ni AZ Martinez, liban dyan, ang mayayaman silang dalawa. Kaya kayang-kaya yan ng pamilya nila na iligtas sila. Nakita natin nga sa video na talagang todo suporta ang pamilya ni River Joseph sa kanya. Kahit yung GF niya na si Jella at Tidy, sorry, Gela Alonte ay talagang nandoon sa kanyang pamilya sa Alabang na nakasuporta. So yung nakakalungkot at na-touch tayo, yung parang nasaktan talaga si Isner na hindi niya matanggap yung hagulhol ni Isner nang i-announce ni Bianca na Shukla ang evicted ngayong gabi ay talagang sakit talaga sa puso yan ni Isner. Siyempre si Klarisse yung mamsi-mamsi nila dyan sa loob ng bahay, tagaluto, lahat-lahat ay bukas sa pagising nila, wala nang magluluto sa kanya. Pero ang cute din ni Klarisse, ibinilin niya ang kusina kay Mika. Kaya go-go lang, basta ang DustBia ligtas ngayong gabi. Kaya more, more pa ang support natin sa DustBia hanggang Big Night. So masayang masaya na ang tatay ni Bianca De Vera. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon sa nangyari sa eviction night. Hanggang sa muli, bye-bye! Chill-chill lang tayo guys. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Also,